Nagpahayag naman ng pangarap si Wrestling World Champion Matthew Ramos na magsuot ng pambansang uniforme sa Olympics matapos ilahad sa House Committee on Justice na hangad niyang maging naturalized Filipino upang dalhin ang Pilipinas sa pinakamataas na entablado ng palakasan. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Carlo Villaseñor.
Nagpahayag ng matinding hangarin si Fil-Am Wrestling World Champion Matthew Ramos na isabak ang sarili sa Olympics bitbit ang watawat ng Pilipinas matapos humarap sa pagdinig ng House Committee on Justice para sa kanyang naturalization bid. Sa deliberasyon sa Kamara, sinabi ni Ramos na hindi lamang dugo at apelyido ang nag-ugat sa kanya sa bansa kundi ang mga taon ng pagbisita, pakikisalamuha sa local athletes at pagsasanay kasama ang national team na nagpatibay sa kanyang kumpiyansa na dito na siyang gustong magtagumpay. Nakabisita na si Ramos ng apat na beses simula twenty twenty-one at sa tuwing bumabalik siya, mas lumalalim umano ang kanyang pagkilala sa kulturang Pilipino. Iginiit niya dito niya naramdaman kung saan siya nabubuhay bilang atleta. Sa pagdinig, iginiit ni Ramos na ang kanyang ultimate goal ay Olympic gold at gusto niya makamit iyon bilang isang Pilipino. Ayon sa kanya, nakita niya raw sa Pilipinas ang lugar kung saan maaari niya maabot ang tugatog ng kanyang karera.
Been a dream of mine to be traveling to the Philippines, and this is my fourth trip out here, and I used to always hear from my dad all the time all the, the stories he would tell about the Philippines, and being from the States, I never believed him, and all the hard work he'd always go through, and a lot of the things I see in myself. And ever since coming to the Philippines for the first time in twenty twenty-one, my whole perspective changed, and I got to train with the national team, the, the national wrestling team, W A P. I met Alvin Aguilar, and everything changed. I, I am a world champion in the sport of wrestling, and my goal is to be an Olympic gold medalist and keep bringing gold medals to the Philippines. And
Kwento pa ng world champion, nakasanayan niya na sumama sa training ng national wrestling team tuwing tumatapak siya sa bansa at sa isa sa pinakahinahanggan niya ay ang pakikisalamuha sa mga batang wrestlers. Regular pa umano siyang nag-aabot ng lumang training gear mula sa kabataan niya para ma-inspire ang mga ito. Pahayag niya ang bawat ngiti ng mga batang atleta ay lalo raw nagbibigay saysay sa kanyang misyon.
the, the culture here is just out of this world. The, the positivity, the love that being a stranger coming into the, the Philippines, I didn't know what to expect, and coming out here, this is where I thrive and where I can see myself achieving my goals and my dreams of being the best that I can be as a wrestler. And I want to be more of a world champion. I want to be a multiple time world champion in the sport. I want to give back to the kids, and I've been, every time I come up here, I, I train with the, their national team, and whenever they have the kids club, I always bring up my old wrestling shoes from when I was five or six, and just seeing their smiles every single day makes me happy. And
Bukod sa pag-usapan ng karera, nagbigay kulay din si Ramos sa usapan ng ibahagi ang ilan sa kanyang mga paboritong pagkaing Pinoy. Ayon sa kanya, paborito niya ang anumang adobo at sabaw, pati na ang balut na una niya natikman sa Pangasinan, hometown ng kanyang ama.
my favorite dish would be Just white rice with any type of adobo. Number one is adobo, but anything that I could put the sabaw with, into, with the rice, dinuguan, uh, bangus, just using my fork and spoon and, and uh, eating it like that, and just, <laughs> but anything I could put some white rice in and, and mix it up together, I, I really love that. And uh, I would say my favorite place I've been to is in between Cebu and Boracay. Just great place all around. There's great energy. And uh, I, one of my fondest memories is going to my dad's hometown in Pangasinan, and I had my first balut, and uh, I, I really like balut, so it was, it's like chicken noodle soup and egg.
Sa ngayon, magpapatuloy ang deliberasyon ng kanyang naturalization bill. Ngunit nananatiling malinaw ang direksyon nais ni Ramos, maging Pilipino sa papel at sa laban at dalhin ang Pilipinas sa podium ng pinakamalaking kompetisyon sa mundo. Ako si Carlo Villaseñor, Abante Sports, now na.